Welcome to my YouTube channel guys. So, dito tayo ngayon sa pier ng Gerona. So, ayan guys, maraming tao, maraming pasahero. So, bakasyon muna tayo sa ating probinsya kasi uwi tayo ng probinsya. So, magpahangin tayo rito. Ayan, lamig. Init kasi. So, ayan guys, makikita niyo mga maraming pasahero. Dito ito sa loob ng entrance. Sa loob ng mga pasahero dito sa loob ng building. Kung saan nag tipon dito, no? Tinipon ng mga pasahero dito, nag-aabang ng mga kung saan saan sila na probinsya uuwi. Mayroon dito gate 1, gate 4, gate 5, gate 6, 7. So ako gate 4 ako para Iloilo. So ayan guys, maraming tao. Marami talagang pasahero. Talagang siksikan ng mga tao rito dahil sa eleksyon. Talagang maraming tao. Maraming pasahero. So dito tayo nagsamantala ng vlog dito sa loob ng Okalyo entrance. Yeah. So talagang maraming tao. Ayun, oh, makikita mo yung mga scrap sa likuran ko na yun. Kaso sarado ang gate. Hindi pwede makalabas. Dito kami lahat sa loob. Naghihintay ng tamang oras na para umalis yung kanilang masakyan na pascrap o barko. So sa atin, alas 4 pa ang yung akyat natin sa barko.
Pasahero. So malapit naman alas 4, pasado naman alas 3. So abang-abang na tayo. Nandun naman yung mga barko sa labas, oh. So talagang lower at saka aircon rito. Pero mainit pa rin. Mainit pa rin yung pakiramdam ng mga tao rito. So, ito, puro may Iloilo, may Surigao, may Butuan, may Bohol. Yun, sama-sama rito sa loob. Nag-aabang na lang ng tamang oras sa kanya-kanyang patunguhan. Yung sa atin, alas 4 tayo bago makaakyat ng barko, tapos alis alas 7. City mamayang gabi. So pagdating doon sa Iloilo, mag alas 9 ng umaga. Bukas ng umaga, alas 9 tayo makarating doon sa Iloilo. Isang gabi ang biyahe puntang Iloilo. So ayan guys. Thank you and paki-support lang sa maliit kong YouTube channel. So subscribe and like and follow na lang sa aking FB. So thank you, bye. Ingat po kayo dyan. Bye bye.